Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have trust. We have meditation brings answers. And we have if you believe. Tignan natin kung ano ba yung mga energies na yan. I-clarify po natin. Spirit guide. Ano po yung trust energy? Clarify po natin. Saan ka ba dapat magtiwala? Ano ba yung trust na ito? Clarify natin yan. Maraming maraming salamat po sa araw-araw na pagbalik ninyo dito sa ating channel. So for now, daily reading muna po tayo. Ano? Hindi muna tayo medyo madalang muna tayong mag-individual signs ngayon. We have trust. Ayun. Unbalanced po yung inyong root chakra. Hindi nyo kayang magtiwala. May pagkainip din kayo na nararamdaman. So, kung may minamanifest po kayo dito, okay? Kung may minamanifest kayo dito, matuto po kayong maghintay. Huwag kayong magmadali. Yes, hindi naman kasi porket minanifest mo, ay mangyayari na air signs. Meron ka pang paghintay na gagawin dyan. Ayan po. So, kalmahan nyo lang daw, no? Do some meditation. Kalmahan nyo lang po. Huwag kayong magmadali. Yung iba sa inyo, kung nagpa ritual yung iba sa inyo, nagpa-manifest kayo, tapos feeling mo walang nangyayari, just relax. Yun po. Trust the process. Yun po yung sinasabi sa inyo. And kung hindi naman kayo daw naniniwala, ay patahimikin ninyo yung inyong sarili. Huwag na kayong magpagawa, huwag na kayong gumastos pa. Ayan po. Tapos ito, pwedeng may nag-apply dito ng work. So, may ino-offer sa inyo dito. Kaya lang, pwedeng yung ino-offer sa inyo, hindi nyo gusto. Pero, pag ano daw, pag nilay-nilayan mo, pag-isipan mo, kasi baka yan yung kailangan mo. Yan yung makakatulong pala sa'yo. Diba? Diyan ka pala mag-grow. We have the star. Okay. So, ayun. Huwag nyo pong kontrahin ano, yung inyong mga actions.
Dapat kung ano yung sinasabi nyo, yun yung ginagawa po ninyo. Or the other way around. Maniwala daw po kayo. Trust yourself, trust your kakayahan, 'di ba? Pagdating dito sa inyong mga ginagawa. Kaya, sabi ko nga kanina, kung nagdududa po kayo, hindi man sa ibang tao or sa sarili ninyo, huwag nyo nang ituloy. Pero kung gusto nyo masolusyonan yan, balance nyo po yung inyong root chakra. So, paano mo ba yan mababalance? Mag-meditate po kayo. Okay, and also, pwede kayo magsuot ng mga red color na damit. Mga red, kain kayo ng mga red fruits or veggies. Yung mga ganun po. Tingnan natin. Napaka-importante niyan, air signs, no, na mabalance po ninyo yung inyong root chakra. At saka pag magbabalance kayo ng chakra, huwag niyo unahin yung nasa taas, yung crown chakra ninyo. Sa root muna po kayo magsisimula. Check natin naman pagdating sa career. Sa career, we have the Hierophant. So, magaling na yung iba sa inyo eh, pagdating dito sa trabaho. Pwedeng kapag may mga bagong pasok, kayo po yung nagte-train. We have the Tower. Pero may pangamba pa rin kayo. Ayun, <laughs> ito yung pagdadalawang isip ninyo. Naniniwala naman kayo sa sarili ninyo. But sometimes, pwedeng nako-compare nyo kasi yung sarili ninyo sa iba. Kaya parang may pagdadalawang isip pa rin kayo dito. Ayan po yung pinapakita pagdating sa career. Oh, Eight of Pentacles, masipag kang worker, 'di ba? Pero ayun, parang lagi nyong china-challenge yung sarili ninyo. Parang lagi kayong na-challenge. There are times na parang hindi mo mapaniwalaan na kaya mo palang gawin yung isang bagay na yon. So meron kayong duda nga sa inyong sarili. Tapos yung iba naman po sa inyo, ang kailangan nyo lang gawin ngayon is manage nyo po yung time ninyo. Sobrang hectic ng schedule ninyo ngayon. Ang daming gagawin. Sa business naman po, we have Temperance. Okay. Ayan, yun sinasabi ko kanina eh, yung huwag kayong maiinip. So sa business po, bawal mainip. Na, bawal mainip dyan. Hindi yung hinihintay mo lagi na yayaman ka, ganyan. Hinihintay mo lang pero hindi ka gumagawa ng aksyon. Ah, walang mangyayari dyan. Dapat ano yung sabi ko kanina, kung ano yung sinasabi nyo, ginagawa nyo, or ano ginagawa nyo, dapat sinasabi nyo. <laughs> Yung tipong ganun. No? So, wag lang po tayong dasal ng dasal. Wag lang tayong magmuni ng magmuni. Kailangan po umaksyon po tayo. Ayan, the Hermit. And ano ba yung sa tingin mo na magpapaunlad sa'yo? Magpapaunlad dito sa business mo? Kamusta ang sales? Napakabongga naman po ng sales ngayon. We have the Wheel. Napakaganda po ng sales ninyo.
So, yung mga yan, dahil naging ano kayo, ano ba'y tawag doon? Naging resilient kayo, no? Naging patient kayo pagdating dito sa trabaho, sa negosyo ninyo, naging hands-on kayo, ayan po, yung bunga naman yan, 'di ba? Yung fruit naman nung labor ninyo, nung pagtitiis po ninyo, pagiging consistent ninyo, eh magbubunga naman at nagbubunga na talaga siya. Maganda po yung inyong ano, yung inyong sales, yung inyong business. Pero kasi the wheel din natin is unpredictable din yan. So, dapat lagi kayong may bala pagdating sa inyong negosyo. Sabi natin, pag sumama yung panahon, 'di ba? Ano na yung ibebenta ninyo or paano kayo makaka-cope up? Yung mga ganyan po, dapat meron kayong plano. Check natin pagdating naman sa kaperahan. We have the Chariot. Meron ba nagbabalak dito na bumili ng sasakyan? So, yan, yung iba sa inyo, kung ito po yung inyong dream ngayon, hindi lang ngayong araw na to, <laughs> kundi ngayong taon, or kung kailan nyo man mapanood to, pwede pa rin naman kayo makaresonate. So, yun, di ba? Sabi nga, oh, ito yung dream ninyo yan eh. Ito yun, we have the Chariot. We have the Lovers. So, pwedeng mag-asawa po ito, magkarelasyon, pero more on mag-asawa or family po ninyo. Nagbabalak ba kayong bumili ng sasakyan? So, ayan po, malapit na. Yung iba sa inyo. Pwede nga, ngayong araw na to, magde-decide yung iba sa inyo. Punta kayo ng mga bilihan ng sasakyan. Ayan, no? We have Four of Wands. More on para sa family ito. Ayan po. Stability naman ang pinapakita pagdating sa kaperahan. Yun nga po, pwedeng may mag-upgrade dito ng sasakyan. Meron din, pwede po na ngayon pa lang kayo bibili ng inyong sasakyan. So, may bahay na, may sasakyan, may masayang pamilya. Air signs, marami sa inyo, parang wala na kayong mahihiling pa. Check natin. Pagdating sa pag-ibig, tingnan natin yung energy. Now, pagdating sa love life. Seven of Cups. We have Five of Cups. May pinagsisisihan kayo dito. We have Queen of Wands. Parang ganito, air signs. Meron po dito, pwede ngayon ready na kayo for a relationship. Kaya lang, yung mga nanliligaw sa'yo before or yung mga umaaligid-aligid sa'yo, pwedeng hindi na sila nagpaparamdam ngayon. So, may pagsisisi yung iba sa inyo. Pero siguro kung ganun man yung nangyari, hindi kasi tamang tao yung mga taong yun para sa'yo. At hindi rin yun yung perfect time. Sabi nga nila, walang perfect, ano, parang walang maling tao sa perfect time. Or ano ba yung, paano ko ba i-explain yun? Basta parang ganun. Kasi dapat align po yan parehas. Kaya 'di ba nasasabi natin minsan, tamang tao sa maling panahon, yung kunwari ganun, sa maling oras. Wala daw pong ganun. Siguro lesson lang yung tao na yun sa'yo. No?
Kasi kung para sa'yo talaga yung isang tao, lahat, mapaoras, panahon, lugar man yan, magiging tama yan kapag tama yung tao na para sa'yo. Pag siya talaga yung binigay. Pag siya talaga yung pinagdasal mo. Kaya ayun, meron dito nanghihinayang, nagre-regret po kayo. Meron naman dito, the other way around yung energy. No? Meron po dito, nagloko kasi, kaya nanghihinayang sa inyo. Parang hindi kasi nakita yung worth ninyo. 'Di ba? Sobrang pinagkatiwalaan mo yung tao na to. Ayun lang, sumobra yung ano niya, <laughs> yung bilib niya sa kanyang sarili. Tignan natin ano yung pwedeng dumating or ano yung pwedeng maganap today. Air signs, ano po yung pwedeng maganap today? Travel. May magta-travel, may uuwi, may aalis. Queen of Pentacles, mukhang pinaghandaan nyo talaga to. So, pwedeng may magbe-vacation po dito. So, ayan, ito yun, no? Gusto nyo munang magpahinga. Oo, gusto nyo munang parang mapahinga yung isip at yung inyong katawan. So, enjoy nyo po itong travel na ito kung sino man yung papauwi or sino man yung papaalis. Pero meron din kasi papaalis eh. Tingnan mo, Queen of Pentacles kasi yung energy. So, meron po dito, papaalis kayo, aalis kayo para, ayan, para makagain ng finances and also ng confidence. So, may pag-grow po na pinapakita rito. So, ayan lang po, air signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.